So, ayun mga lakatsera. Galing ako ng uh, Malibay. Malibay naman to dito. Ah, hindi, Pasay pala. Then, galing tayo sa Malibay. May kinuha ko at saka ay ito. Nag-sideline tayo mga lakwatsera. Ang sao na lang. So, as of now, mag-walking tayo. Malibay to uh, ano, L R T, EDSA Rotonda. So, yan ang ating uh, baklayin mga lakwatsera. So, kailangan nating uh, ano, lakbayin yung train. Yan. Sana hi hindi uulan. Sana hindi uulan, pero wala tayong magawa kung pag-uulan. May dala akong payong kasi kanina umulan talaga kanina. Balak kong pumunta ng uh, B G C or sa ano Grand Canal kaso umulan. So ngayon, uh, dito lang muna tayo. Samahan ninyo ako lakwatsera sa ating uh, walking tour. Dito lang naman sa ano, Pasay. Baybayin natin ang kalsada papuntang ano, uh, Rotonda. EDSA Rotonda. Lakbayin natin mga lakwatsera. So as of now, maganda naman ang uh, panahon kasi hindi mainit kasi gabi na eh. And then, wow, sana all. Umulan. Tigilan ng ulan. So, dito tayo dumaan instead na kabila, kasi sa kabila, <laughs> yun yung ano eh, uh, maganda ano. Pero dito ako dumaan kasi alam na ninyo, nagsasalmon tayo sa kunwaring ano, ganyan talaga ako pag ano, kailangan nating uh, katagbo. Oh, katagbo. Ay, yung ano ba? Yung kasalubong yung mga sakyanan kaysa uh, parehas lang kayo na ano. So, mas mainam nung ganitong kasalubong natin mga sakyanan para hindi tayo medyo mahirapan. Tapos, <clears throat> maano natin ang mga situation, wow, situation. <clears throat> Alam niyo mga lakwatsera, uso talaga sa amin yung ganyan. Sa third floor, kasi nasa third floor kami. Ay, Ginoo ko.
Ano, limang tao ang nilagnat, isa sa mga partner ko. Kaya hindi ako kagala kahapon. Kasi every Saturday ako kasi, oh, ang layo ng nilakyan, ay nilakbayan natin, walking tour. Oh my God, natabunan, sorry. Natabunan sa ating ano, ah, mahiwagang hukot. Kailangan kasi nating may hukot para kampante tayo, tapos din. Sinipon ako mga lakwatsera kasi sa amin, uso ang lagnat, sipon, ubo. So ngayon, instead nga kahapon ako magala kasi every every Saturday ako magala. So kahapon hindi kasi nilagnat yung partner ko. Kailangan nating alagaan. Hindi naman sa kung porket may sakit alagaan, di ba? Araw-araw din nating alagaan, mahalin. Wow, charot. Ganyan talaga ang mga lakwatsera. Kung magtagal ang relationship natin, natin alagaan, ano pa, mahalin, tiwala, at ano, uh, yun na. <clears throat> Kasi ano, kung sa bag, kung sa bagay, kung para sa'yo, para sa'yo, kung hindi, hindi para sa'yo, di ba? So, I hope nga narinig niyo ako kasi uh, hindi na ako mag-voice over, diretso na ako sa news. At saka, sana narinig niyo ako kasi ang, ang ano ng mga sakyanan ba, mga ano, wow, sana all. So, hindi ako tinamad ngayon, may bit-bit akong mga anik-anik, o, di ba? Kailangan nating uh, magsipag, tiyaga. Kasi may kasabihan, uh, kung anong nilaga mo yan ang anuhin daw, aanihin. Charot. So, parang okay sa akin ang maglakad ngayon kasi yung train, umalis na. Kasi sa akin, maano ang hangin, malamig ang hangin. Wow, Pasko na, December. Advance Merry Christmas mga lakwatsera. Charot. Hayahay ng uban kay makadawat og buno. Bonus pala, mga thirteen month. O, diba? Kami in taon nga ano lang. Pero okay lang, at least uh, maayos lawas.
Naka-complete ang family, wow. Ako hindi na ano eh. Wala akong mga magulang, mga kapatid lang. Pero okay lang. Ganyan talaga ang buhay. Kailangan nating tanggapin ang katotohanan. So, hindi ba ako mawala nito mga lakatsera? Okay. Paano kung mawala ako nito? Hindi yata eh. Diretso-diretso lang tayo. First time kong uh, mag-walking tour. Mag, uh, ano dito? Papuntang Rotonda, EDSA. So, hindi ba gabi na? Wala akong, hindi ako kinabahan na ano. Kung para sa'yo, para sa'yo. Kung nakawan ka, nakawan talaga. Kahit anong ingat mo. Kaya, pero ingat naman. Tapos, ano, uh, mananalig tayo sa kataas-taasan kasi siya lang ang number one. Diba? So, hopefully, malapit na tayo sa ano. Malapit na ba? Malapit lang pala ang, ang L R T station. Tapos magsakay. Magbayad ka pa. So, diba? Ang hanip nila lakwatserang. Samantala kami noon, nag-aral ako. Uy, lakawin namin, baktasin namin. Ang layo-layo pa. Apat na beses akong ano, apat na beses akong, uh, apat kaming beses na, apat beses na kaming uh, maglakad papuntang school kasi morning and then uwi at twelve o'clock and then ano, uh, pangalan dun? Um, uwi sa bahay kasi hindi ako magbaon. Gusto kasi ng ulam na ano, charot. Kahit pa paano hindi ako nagbabaon. And then, ano, ah, uh, pangalan dun? Pagkatapos, balik agad sa school, one o'clock. And then uwi, eh, diba? Apat na beses. Tiniis namin para lang makapag-aral. Kahit hirap sa ginawa. Diba? Pero actually, na hindi ako nakatapos ng ano kasi sa hirap ng buhay. Ako lang talaga ang hindi nakapag ano ng college kasi ako ang panganay and then ako din ang nagsuporta. Okay lang yun. Ano, diba? Tanggap ko naman yun. Kung sa baga, yan ang aking kapalaran. Ang kapalaran.
So, swerte ngayon ang uh, kabataan ngayon kasi hatid sundo, hatid sundo sa mga uh, magulang, malaking taon. Kami noon, ay Diyos ko, piso lang ang taon. Tapos baktas pa, maglakad. So, hmm, malapit lang pala. Oh my God. Parang hindi aabot yata ito ng thirteen minutes eh. So, hindi ako tinamad ngayon. Kasi dami akong bit-bit ito. Kasi Y T pa more. Kahit ano ano, Y T. Y T is powerful. So, baka may ano, dadaan tayo sa maling tayo sa kanto. Baka. So, payo ko lang, ah, uh, kung sa baga, ano yung payo ko? Nakalimutan ko eh. O, diba? Ang lapit-lapit ng L R T lang. Ilang ano lang to. Hindi aabot siya ng one hour. Hindi nga aabot ng thirty minutes eh. Hindi ba? Pag jeep kasi, tuyok kasi. Alam mo yung tuyok? Yung uh, ano ba? Tumutuyok pa siya. Wow, tuyok. Pero magbaktas ka, maglakad ka, madali lang kasi shortcut, shortcut. Wow, ang ganda ng kulay oh. Pang Christmas talaga. Yun, di ba? Ang ganda mga lakatsera. Kulay blue ang ano nila. O, di ba? Isipin mo yung L R T. Wow. Yan ang papuntang, uh, ano, sa kabila ang side. Yun ang L R T two, if I'm not wrong. Kung pupunta kayo ng B G C or sa Grand Canal, yan ang sakyan din. Baba lang kayo din mag-jeep. O, dali lang. So, kung hindi ako vlogger, hindi talaga ako mag makalakwatsa dito sa Manila. Kasi, ano eh. And then, kinaya ko rin na maglakad na mag-isa. Kahit wala kasama. Kinaya ko talaga. Para lang makaano, Y T pa more.
Oh. So, yeah. Nandito na tayo sa L R T EDSA Rotonda. O, diba? Walang thirty minutes. Ang haba-haba ng ano, diba? Oh my God, my God. So, yeah, mga lakatsera, nandito na tayo sa EDSA Rotonda, diba? Or it's EDSA Rotonda L R T. O, diba? <laughs> Nilakad ko lang, wala lang thirty minutes. Ang bilis lang pala. Madali lang lakarin kaysa magsakay. Tuyok-tuyok kasi. Masdan mo ang tubig sa dagat. So, ayan mga lakwatsera, hanggang dito na lang tayo. Maraming maraming salamat sa inyong always support. So, yeah.